Good morning guys, welcome muli sa aking YouTube channel. At nandito na tayo sa papunta sa ating work. Aabang lang tayo ng train. Maaga akong umalis, mga 5:30. Dati naalis ako ng 5:35. Kahabol ako sa train. <laughs> Kaya napaaga ulit. At ito ngayon, palabas na ako. Palabas na ako sa stasyon. At lumamig na naman kasi lumakas yung hangin. Bumagsak na naman yung temperature ng ano, 8. Kahapon, nung nasa labas kami ng misis ko, 22. Yung iba naka-t-shirt na lang. Ngayon, umaga syempre, lumamig. Pero mamaya to, iinit na ulit. Pasok na ako guys. 6:30, 6:20 na. Para maaga tayong makalabas. Dito na ako. Simula na tayo. Kunin ko muna yung mga baso para ma-start na yung machine. So guys, tapos na tayo. Hintayin lang natin yung machine matapos para tanggalin ko yung laman. Lahat ng basura naalis ko na rin. Pati mesa, lahat. Ginawa ko na. Tapos yung iRobot, tinanggalan ko lang ng dumi. Kasi maraming dumi sa bag niya. Dito na ako guys sa train station. At papunta na tayo sa susunod kong trabaho. Ayan na yung train, ang sasakyan ko. Hintayin lang natin magbukas.
Et reprendra vers 10 heures. Cela fait suite à un incident d'exploitation à Voie-Royaume. Des bus de remplacement sont mis à disposition.
Sakay ulit tayo ng isa. Ayan, last na yan. Ayan, palabas na tayo guys.
Yan guys, tapos na. Tapos ko na yung pangalawa kong trabaho. Hindi na ako nakapag-video dahil gusto kong tapusin muna itong ano, yung gawain dito. Sa bukas hindi ako papasok. Huwebes, Biyernes. Sa Huwebes, tawag dito, Huwebes, puro plancha na lang ako. Nilabhan ko na ng nilabhan habang ako'y naglilinis. Ganun ang style. Para plancha-plancha na lang, wala nang linis-linis. Okay guys, ila-lock ko lang to at set ko yung alarm para sigurado tayo. Yun. Para natin sigurado yun, ila-lock. Uwi muna ako para kumain at pahinga konti. Tapos sa hapon, sisilip kami ng misis ko doon sa trabaho namin. Yung amo namin nasa Dubai, nagbakasyon sila. Pahinga, tulog muna ng kahit saglit, tapos gala-gala. Maghanap tayo ng pagkain. Mamimili. Kahapon ganito rin ang panahon, pero walang hangin. Ngayon may hangin kaya malamig. Mga puno, oh, masisigla na sila. May mga dahon-dahon na. Yan guys, nandito na kami sa bahay. Oras po ngayon, alas 8 ng gabi. At pumasyal lang kami doon para sumilip doon sa bahay. Inalis yung mga labada sa machine. Pero sila darating linggo pa. Kaya next week may trabaho na ulit kami. May luto-luto uli ako sa aking mga video. Ngayon wala tayong luto ngayon. Ayan, palakad-lakad lang tayo. Sa umaga lang ako may trabaho kaya ganun lang aking mga video. Okay guys, hanggang dito na lang aking video. At maraming salamat sa inyong panonood. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye bye!